Naku po, mga kababayan po natin, tumatahol na naman itong si Gadon dahil ayon sa kanya, ang Senate hearing daw kung saan ay dinadawit itong si Bongbong Marcos patungkol sa isyu nitong illegal na pulburon, abay waste of time daw. Nagsasayang lamang daw ng oras itong komite ni Senator Bato de la Rosa. So tingnan niyo po, mga kababayan po natin, itong si Gadon ay mukhang ang kanyang trabaho ay tagatahol nitong ating presidenteng si Bongbong. Kasi tandaan po natin, lagi itong nakikialam sa isyu na hindi niya naman mandato o hindi niya naman trabaho, mga kababayan po natin. Dahil siya ay isang presidential advisor on poverty alleviation. So ang kanyang trabaho, magbibigay ng datos, report sa presidente patungkol sa kahirapan sa ating bansa. Eh bakit po siya nakikialam sa isyu nitong mga senador? At tandaan niyo po, mga kababayan po natin, siya rin ang nag-propose na umano'y magkaroon ng term extension ang mga politiko sa ating bansa. So gagawin na daw na 6 na taon imbis na 3 taon lamang. Tingnan niyo po kung ano-ano ang kanyang tinutulak, kung ano-ano ang kanyang nirekomenda na hindi naman parte ng kanyang trabaho. So malinaw na ito po ay isang utusan lamang. So in behalf, kung sino man ang nasa likod nito, pwede si Tamba, pwede si Bongbong Marcos, ay magre-recommend siya. Di po ba? Which is hindi naman tama dahil hindi po sakop ng kanyang mandato. In short, itong si Gadon ngayon ay nagbago na. Dati galit na galit sa mga pakialamero. Ngayon, siya ang number one na pakialamero sa ilang mga senador po natin dahil nakikialam po sa isyu na hindi niya naman trabaho. Kaya nang sinasabi po ni Senator Bato de la Rosa, mga kababayan po natin, trabaho niya ang pagdinig sa Senado. Trabaho niya na bigyan ng pagkakataon na alamin kung ano ang katotohanan dito sa illegal na pulburon na kinasangkutan ni Maricel Soriano at ni Bongbong Marcos. Kung hindi totoo, mas mainam para malaman ng lahat na itong si Mr. Morales ay gumagawa-gawa lamang ng kwento o sinasabit lang itong si Bongbong Marcos. Di po ba? So mas maganda yon kasi parang dagdag yon sa kanyang points kung tutuusin. Kasi ang lalabas noon ay sinisiraan lamang siya. Di po ba? So mas maganda. Pero ganitong tahol ng tahol po ang mga alagad ni Bongbong Marcos, kasama nga itong si Gadon at ilang kongresista, abay mukhang masasabi na po natin na legit talaga ang inilabas nitong mga confidential informant ni Mr. Morales. Pakinggan muna natin ang nililinaw ni Senator Bato bago pa man ang pagdinig ngayong araw ng Lunes.
Never ako magpapagamit kahit kanino man.
Wala pong makakagamit sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, I have to maintain the objectivity in the conduct of this hearing because alam ko kung dalawang nag-uumpugang pader dito, maiipit tayo. But ano magawa ko? This is my job. Basta ako, from the very beginning, I was telling myself, please maintain your moral compass.
So yan po ang paglilinaw ni Senator Bato, mga kababayan po natin. Walang halong pamumulitika, trabaho lang ang kanyang ginagawa. So ngayon, mga kababayan po natin, dahil medyo marami na po ang mga kababayan po natin, isa na po tayo dyan, na nagsasalita sa kapalpakan nitong administrasyon, mukhang gusto nilang kontrolin ngayon, mga kababayan po natin, ang social media. Kasi po, kontrolado na nga po nila ang mainstream media dahil hindi na po nagsasalita sa kanila. So ang kakalabasan ngayon itong mga mainstream media ay ang mga joke box. Kasi kung ano po ang sasabihin nitong administrasyon ngayon, iyan po ang kanilang gagawin. At ang hindi dapat ikakanta nila ay hindi dapat nila ikakanta dahil imposibleng magugurgur sila kagaya ng ginawa sa SMNI. So ngayon, ang sabi dito, PCSO ties up with social media giants like Meta, Google's TikTok to combat misinformation and disinformation. So tingnan nyo po ha, sana ito ay magamit lang ng katotohanan. Kasi tayo, ayaw natin ng fake news, ayaw natin ng misinformation, disinformation, dahil po maliligaw ang taong bayan. Kaya dapat ang tamang balita po ang kanilang ipalalabas. Huwag yung tinatakpan ang kapalpakan ni Bongbong Marcos, mga kababayan po natin. Ha? At sana wag nila itong gamitin para igurgor ang mga social media accounts ng ating mga kababayan. Isa na po tayo dyan na nagsasalita lamang tungkol sa kapalpakan ng administrasyon. Kumbaga, karapatan po natin lahat, pero wag sana nila itong gamitin. Kaya ano ito, ika nga mabigat, mabigat ito, dahil ito po ay kontrolado na. Kung makokontrol nila ang social media, wala na pong mangyayari sa atin lahat. So ito na po yung sinasabi na tahimik na martial law. Kung sakaling ang itong malalaking social media platform ay makokontrol po ng administrasyon ito. So titingnan natin kung ano po yung mga update na ilalabas nitong si Meta, si Google, si TikTok pagkatapos ng tie-up ng ating gobyerno sa kanila. Okay, mga kababayan po natin. So, sa usapang ICC naman po, ay dinadawit na nga po ang dating PNP chief na si General Oscar Albayalde. So dati, ang sinasabit lang dyan ay itong si dating Pangulong Digong, Vice President Sara, Senator Bato, at si Senator Bong Go. Ngayon sinasabit na po ha, itong si General Oscar Albayalde.
At sa ating mga
Ang palagay ko dito, mga kababayan po natin, Dahil ang sabi ni Trillanes ay may kumakausap na daw sa mga dating general na aktibo ngayon at hindi aktibo na mga general. So ngayon, eh baka naisip ko dahil itong si Albayalde ay hindi pumayag o umalma sa kanilang kagustuhan na ilaglag ang dating Pangulo, eh baka ito po ang paraan na kanilang ginagawa. Lahat na hindi papanig sa ICC ay kakasuhan. So ito yung nakikita kong rason kung bakit dinadawit ito ngayon. Si dating o retired General Oscar Albayalde na kilalang taga-suporta ng ating dating presidente. So ito po yung mga general na hindi nila nauuto, hindi nila nababayaran. So ngayon ang kanilang paraan ay isama sa kaso sa ICC.
Kababayan, magandang magandang umaga po.
Yun po, at si General Oscar Albayalde ay isa po sa mga ika nga'y nabanggit na hahatiran ng warrant of arrest ng ICC. Ano po ang opinion natin dito, General?
Well, unang-una, hindi pa po natin alam kung saan ang status ng investigation. No? Unang-una, ang nagsalita po dyan is yung counsel ng mga alleged complainants. At hindi po natin alam kung ongoing yung investigation at kung nasaan na nga yung narating ng kanilang investigation. At pangalawa po dyan, na palagi paulit-ulit naman po sinasabi ng ating Pangulong BBM na hindi niya pahihintulutan na maghimasok yung kahit sinong foreign entity, no, dito sa ating bansa, lalong-lalo na ipaghimasukan yung ating hustisya, no, yung justice system natin.
So tama po 'yan ang sinasabi po ano ni retired General Albayalde na hindi dapat papasukin ng ICC ang ating bansa. Ang problema eh mukhang pinapasok na po at ito po nagkakaroon sila ng plano, hindi natin alam kung ano yung kanilang plano dahil magkakaroon umano sila ng briefer dito sa presidente sa kanilang plano kung sakaling mag-issue ng warrant of arrest itong ICC. Teka lang po mga kababayan natin. Bakit nyo pa kailangan yung plano? Di ba hindi nyo nga i-recognize ang ICC? Bakit kayo gagawa ng plano? Napakasimple. Papanindigan ang unang sinabi ni Bongbong Marcos na hindi papasukin ang ICC, eh pinapasok na. Hindi tatanggapin or hindi i-recognize itong warrant of arrest. So bakit pa kailangan ng plan? Napakasimple lang. Pag maglabas sila ng warrant of arrest, sabihin, we will not recognize because we are not anymore member of this International Criminal Court. So bakit kailangan pa nila ng briefer? So malinaw na may plano sila. So masama man o mabuti, yan ay hindi natin alam, mga kababayan po natin. Pero nililinaw po ni General Albayalde na walang nangyaring extrajudicial killing sa kampanya laban sa illegal na droga ng ating dating Pangulo.
Ano po nakikita ninyo dito?
Well, sana po magdidesisyon yung ating gobyerno, lalong-lalo na ating butihing Pangulo, na base talaga doon sa kung ano talaga ang karapatan natin, no, at as a nation. Hindi po yung umiiral, yung wag po natin pairalan dito yung ano, yung politics, ika nga, no?
Malinaw naman mga kababayan po natin na ito ay gagawin talaga nilang isyong pamumulitika. Lalong-lalo na mukhang nilalabas na po ngayon nitong Hakbang ng Maisog ang kanilang baho nitong administrasyong ito na ngayon dinadaan po tayo sa ayu-ayuda, kunwari para sasabihin mabait, galante, itong mga politikong ito, pero ang katotohanan, pera rin po yan na taong bayan na inutang po na magiging utang pa ng ating apo-apo-apo sa sunod na mga henerasyon. Kayo po mga kababayan po natin, kung may sarili kayong komento at opinion patungkol sa isyong ito, mag-iwan na po dyan sa ating comment section. At yan po ang ating panibagong update. Salamat.